Nagkaroon ng kalapating hindi akin. Oh, hindi akin. Pangalan nito, hindi akin. Aray ko. Aray, aray, aray! <laughs> Una, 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 hindi akin nga. <laughs> Aray, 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 aray. Uy, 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 uy. Hello mga kalapatid, magandang araw sa inyong lahat. Nagbablog ako. Ayan mga kalapatid, ito yung kalapati na tumukod dito sa ating loft mga kalapatid. Napakalaking kalapati. Ayan o. Ito yung tama niya mga kalapatid sa dibdib. Dito sa dibdib. Dito sa dibdib saka sa liig. Yan tama niya. Kinulong ko muna siya mga kalapatid. Dahil siguradong hindi ito makakakuha isang araw. Dahil sobrang hina na niya. Hindi ko pa na-upload yung kanyang ano, yung paghuli ko sa kanya mga kalapatid. Pero ngayon mga kalapatid, medyo malakas-lakas na. Pero maganda siyang kalapati mga kalapatid. Sobrang laki. Yan o. Ipapangalan ko dito mga kalapatid, hindi akin. Kung aalis siya, kung uuwi siya mga kalapatid, uuwi. Pero kung hindi na siya aalis dito sa barko natin mga kalapatid, ay magiging akin at magiging palahi ng ating mga kalapati. Ayan mga kalapatid. Napakaganda, laki oh. Napakalaki nito mga kalapatid talaga. Oh. Wakwak naman yung tiyan niya mga kalapatid, saka yung liig niya. Pero ang ganda ng kalapati na to. Hindi akin. Ang ganda ng mata niya oh. Pang malayuan, pang mainit. Pang mainit siya mga kalapatid. Maganda. Malapad. Pero malaki pa siguro ito dati. Naulian na lang siya oh. Naulian na lang siya mga kalapatid. Namayat ito eh. Pero matigas yung kanyang ano. Matigas yung kanyang butsi. Na sobra naman yata ng kain ikaw eh. Ah, mga kalapatid. Medyo okay-okay na yung kanyang butsi-butsi. Mabuti nga itong butsi niya mga kalapatid, hindi tagos. Hindi tagos yung kanyang salpok niya sa ano, or tinira ng falcon. Siguro na falcon ito. Kaso lang siguro pagkasakmal nung ano, hindi naabot, hindi siya naabot. Kaya hindi nawakwak yung kanyang butsi-butsi, hindi lumabas yung kanyang kinain. Pero nanghina siya, dumapo dito sa ating barko mga kalapatid. Pero Ngayon nakaka-recover na siya. Papakawalan natin ito mga kalapatid maya-maya. Pero pag hindi siya umalis mga kalapatid, wala na akong magagawa. Kaya magiging akin na ito uli, kasamahan na naman ang aking mga kalapatid ditong mga nagtukod sa barko. Pero bago yun ang lahat mga kalapatid, ipapakita ko pa rin sa inyo yung singsing niya para at least kung mapanood ito ng may-ari, ay nandito ang kalapati mo sa akin sa barko, yung mga kalapati ko dito sa offshore. Ayan mga kalapatid, papakita ko rin sa inyo yung singsing para at least alam mo kung kaninong kalapati at kung taga saan ito. Ito, may sensor pa siya mga kalapatid. Parang bagong kabit lang yung sensor. Tapos ito yung kanyang singsing mga kalapatid. Ayan, KSA, Saudi Arabia ito mga kalapatid. 2023 075978. Ulitin ko ha. 075978. Saudi Arabia mga kalapatid. Yan. Nandito rin naman tayo ngayon sa Saudi Arabia mga kalapatid, pero nasa gitna lang tayo ng dagat. Siguro napadaan lang talaga ito or nag-shortcut siya. Hindi natin alam kung saan sila nagbitaw or hinabol ito ng falcon, napagod, dumapo sa barko natin, no choice na siya. Ayan mga kalapatid. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. Ano, uwi ka na? Kaya mo nang umuwi sa inyo? O sige. Labas na tayo.